Dito.
Ano yan sa inyo? Bawasan mo na yan, bawain mo na yan. Ano ba na?
May ka na, hatid mo muna yung ano.
Doon, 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 doon.
After nga mamalengke guys, ay lutuin ko naman agad itong aming ulam. Hindi pa nga ako nakakapag-ayos dito guys. Ay inuna ko na nga itong isa lang. So dagdagan ko pa nga ito ng sabaw guys, and i-add ko pa nga yung talbos. So eto guys, nag-abot na yung ating mga pinamili kasi magkasunod lang kami dumating. So eto yung ating pinadeliver kay Super eight, four na Zesto Big at limang boxes. So, total of nine boxes. Plus, ito naman yung mga pinamili ko sa palengke. Isang super sarap, isang bundle ng Kropek, isang bundle ng, ano ganyan natin, isang bundle ng toasted mamon, manok na pula. Tapos, ito, sige, dito muna tayo. Ito guys, is yung ating mga pantingi. Uh, asukal, limang kilo, tatlong kilong munggo, Uh, dalawang kilong harina. Tapos, isang bundle ng bituka. And then, ito ay kasama dyan. Yung tinapay, mga toasted pastillas, sprinkles, hopya, marshmallow. Ayan, may iba pang mga tinapay para may pagpilian yung ating ibang mga customer kasi same flavor or yung dinideliver sa atin. Ito guys, is pinamili ko din yan ngayon kasama nitong gin. Pero binuksan na kasi nga walang-wala na kaming Camel. So, bumili lang ako ng dalawang rim ng Camel. Isang Winston, isang Mighty Green. Tapos, ilan ba ito? Anim na sterilized kasi nga hindi nababa yung kay, hindi man nababa yung order ko kay Nestle na sterilized. Kaya bumili ako. Tapos, anim na U F C ketchup. Tapos, sugar. Wash yan. So, not available yung uh, white na tigwa one fourth. Kaya, wala tayong available ngayon. So, may mga tatlong piraso na lang ako natira. And itong last na plastic is puro toys. Ayan, binibenta ko yun ng tig five pesos. Meron na ako dyan sa may uh, pwesto ng gamis. So, yun muna yung binibenta ko. Hindi muna ako umorder ng mga gamis. So, nag-additional ako ng mga big boy tsaka clover bits. Ayan, may, may sunflower seeds, fruit jelly. Ayan, so, mga kids na may, ay, toys na may candies. So, yeah. Then, guys, may binili din pala ako dito frozen. So, nagdagdag lang ako. Hindi ako usually namimili ng alanganing araw. Pag naubusan lang talaga tulad ngayon. Ang pamili ko talaga dyan is every Saturday or Sunday sa ating mga frozen. So, naubusan ako ng ulam burger, crispy burger, kikiam, ano ba to?
Skinless, at tapos may tapa, may tapa rin tayo dyan. At saka uh, bossing. So, yun lang yung aking pinamiling frozen ngayon.
So, ayan guys, may konti tayong pasilip dito sa aking mga additional sa aming munting tindahan. So, um, dati ay ang pang-attract ko sa mga bata ay yung mga gamit. So, medyo <laughs> nahihirapan na rin ako kasi syempre pa isa-isa doon sa ating mga binibentang mga gamit.
Ibaliktad ko.
Pero ngayon, para medyo mamiss naman nila yung ating mga gamis, ay hindi muna talaga ako nag-order. So, ito muna yung aking mga i-display dito sa may bandang right side ng aking tindahan sa pinakapwesto po ng mga gamis. Um, nagtitinda na ako before ng mga tiglilimang lollipop, tiglilimang mga gami, pero pabilog siya na may lagayan. Hindi ko alam kung anong tawag dun guys. Pero nagiging mabenta siya guys at yun yung ginagamit kong mga garapon. So bale ito guys, yung mga nauna kong uh, dinisplay. Tinry ko muna kung magiging mabenta guys, and as of now ay nakakaunang araw pa lang tayo pero nakita nyo ay paubos na yung ating mga unang binili. Kaya agad naman akong nag Uh, namili na ulit ng mga pang-refill dito sa ating uh, new section ng aming munting tindahan. Medyo mas marami nga yung nabili ko ngayon para na mas, mas maraming pagpilian yung ating mga customer na mga bata.
Hmm, kumakain. Ikaw ate, ano sa'yo?
Pink.
Isuro ko naman.
Buti nakakain mo yung matigas.
<laughs>
Maasim.
Sa akin nga maanghang eh.
Akin din.
Maasim.
Hmm, maalat! Maalat.
Maasim akin. Akin sweet lang.
Daya.
Tapos
Ito nga guys, ay gabi na nga nito guys, nang maisipan nga naming itry itong candy prank. So sa isang pack nga ay may laman na ten pieces at iba't ibang klase nga yung lasa nito. May maanghang, may maasim, may maalat daw. Hindi ko alam, hindi ko natikman. Maanghang lang yung napunta sa akin. Excited na nga akong i-display itong mga bagong paninda natin at siguradong mag-e-enjoy at pagkakaguluhan ito ng mga bata. Yun lang guys. Thank you for watching.